Yan, what's up mga ka-dragon? Yan, good morning. Uh, for today's vlog, nandito ulit kami sa aming farm. Ayan, dahil pinaggagalunggong dito sa Mindoro ngayon, ayan, maggagawa tayo ng uh, sinampalukang galunggong. Uh, Syempre, bago tayo magluluto ay pupuntahan lang natin guys yung natuyot na ano dito na kalapit naming bukid. Yan, bali seven hectares daw yun yung natuyot. Yan, titignan lang natin guys kung ano yung kalagayan ng kanilang tanim. Pero mayroon pa naman daw mapapakinabangan, kaya lang hindi na siya ganun kadami. Let's go guys!
Grabe. El Niño, El Niño dito sa ano, Occidental Mindoro. Yung palay namin dilaw na dilaw na. Harvestin yan guys sa ano, sa Martes.
Ano, nabutan pa nga oh. Taas pa na yan.
Kaya nga.
Pero ano yan, bigla lang yan.
Pero napatubigan na yan.
Hmm, di ba? Yung nagpatubig muna dito. Hindi lang naabot doon ngayon, naubusan ng gasolina nga.
Tignan nyo guys yung ano, mahogany, wala nang ano dahon. Tsaka hinarvest na nila yung ibang ano mahogany. Aroy, nakikita ko na yung ano palay. Hala, sayang. May kubo din pala sila dito eh. Tuyot na kayo guys! Anong nangyari sa inyong palay?
Yan sir, tuyot na kami.
Aroy!
Wala na nangyari.
Walong ektarya to mga ka-dragon pero na mo, wala na silang ano, napakinabangan. Oh, tignan nyo naman. Oh, bitak-bitak ng ano, lupa. Ay, sayang eh. Ito oh, may bunga pa naman.
Ito, oh, may bunga pa naman eh. Wala na. Puro kulyapis na to. Ang may hawak ng lupa na to mga ka-dragon, yun din yung nagsasaka dyan sa, sa amin. Siya din yung nagsasaka dito, katulong siya dito. Si Kuya Efren. Tsaka yung mga anak niya. Kaya lang, ganito naman ang nangyari. Ang dami rin nilang pagod dito eh. Meron namang water, ay meron namang deep well yung may-ari dito, kaya lang kunti lang yung ano, lumalabas daw na tubig, hindi kaya. Pati mga deep well na tutuyuan na. Hanggang doon yan, no, sa may mga puno na yun. Ngayon, ngayon mga ka-dragon, diniklara ng ano, State of calamity ang Mindoro, Occidental Mindoro dahil sa El Niño. Actually, hindi lang naman dito sa amin. Oh, bitak-bitak ko. Kakaiyak naman. Kapag ganito ang nangyari sa palayan mo, syempre ginastusan mo to ng malaki. Pero ganun talaga. Weather, weather lang.
Saan yung hinukay niyong quad dito? Ayun, may tubig na yon. Nahuli lang.
Ayun, may maabot din siya kalating istorya.
Ayun yung sakahin niyo, yung kalahati.
Ay, nagtigil.
Kasi yung dalawang dipil.
Yun na lang ang pan.
Kung di nagtigil dalawang dipil ni Gamboa, ba, na kunti lang
Pakinabangan.
Makasurvive.
natuyot. Hmm, kunti lang natuyot.
Wala na maglabas.
Isa lang ba ang deep well niya dito?
Wala na eh, gabuga na, ganyan na lang. Buti yung gin, ano namin yan, ginukay. Yun, nakaabo lang ng green-green na yan, oh.
Kung tingnan mo rin yung balon doon.
Mano-mano yan?
Hindi mga ginukay mano-mano yan.
Nandiyan rin yung balon doon.
Malalim dyan, malalim yung balon.
Tatlo kami.
May singko po yun.
Siya, sinanay niya, ako.
Pero, may, pero yung tubig niya malalim din.
Wala, pati sa atin Nida.
Ganyan na lang ang tubig, oh.
Tagaila lang siya eh.
Ay, <laughs> kala ko pati siya
Mapuno.
<laughs> Lubid.
naghukay eh.
Ganyan na lang yung tubig, mapuno.
Bago dampot ng timba, bago ano sa no.
Grabe, oh. Seven hectares, eh, point five na lang yung mapapakinabangan nila. Talagang may nagbunga kaya lang wala na siyang laman.
Wala nang kulyapis na.
Wala. Kahit, may, kahit makita mo yan, yung balon.
Kulyapis.
Naabot ng tuyot eh.
Hmm, sayang eh. Wala ka rin ng
Kaya kahit pa patubigan mo yan, sa lalim na ng bitak ko daan yan.
Yung kon nga eh, sa dalawang gabi, isang pitak lang ang matubigan eh. Hindi pa makabot sa taas yun.
uwi.
Kung may bitak na kasi yun, mahirap na lalo.
Hmm, wala na.
Laglag mo siguro sampung piso, baka di mo na makuha.
Pero nagpunta na yung may-ari dito.
Hmm.
Tang.
Simula nung punta siya, medyo berde pa. Ngayon wala na.
Wala na eh.
Mamaya, aywan, kung magdating.
Hindi pa daw, Manila pa daw, baka bukas.
Baka maiyak ka. Pero naiyak ka din.
Ay, kakamot na lang ang ulo ko eh.
Paggabi, pag pinagmamasdan niya.
Uwi, syempre, kadami nyo ng pagod dyan.
Yung pagod mo kasi, eh, grabe eh. Pero mo, napakaluwang na yung seven hectares na yun.
Kaluwang ng...
Ano?
Samantalang yung sa amin na yun, hindi na apat lang yun.
Dapat na.
Pero grabe rin ang pagod nila. Ito pa kaya?
Ang crude, ang crudo niyan daw limang
Ito.
Drop.
drum siguro nagamit.
Ano,
Buti si Gamboa may, may pira.
Kami na nagsakaw
Bali,
O kayo ang
lang.
baliwala lang yan.
nagsaka, ang ano, kawawa.
Oo. Baliwala lang yan kay anak niyan kay kutsinta lang ang buwan niya.
Kayong mga katulong.
Eh, sisiw lang yan, singaw lang ng manggat niya.
Kahit anong galing mo nga magsaka kung walang tubig.
Panggulayan, marami na rin no, na natuyot.
Oo, oh, marami.
Ano yan, taas niya no, yung wala man madilaw-dilaw na, tuyot na yan.
Sabi mo na dyan.
Ani.
Kapal yan, ang palay ko na yan.
Itong kanal na to, wala ang...
Walang tubig.
Saan galing yung tubig niyan?
Doon eh, sulo. Sa nila, bigas yan dito, gaga pa.
Kaya lang wala na rin magpasok, no?
Gapa.
Kaya gakuha ng tubig nyo dito.
Pag ano sa trabaho, hindi papasok yung
Sa balon.
Ah, kalayo eh.
pagtrabaho, amin lang.
Pasan ko lang yan doon. Inumin naman doon. Pero ang panghugas doon sa bomba, kasya.
Ay, pang-inom dun sa balon.
Bawo, yung putik niya.
Bawa kasi yan, inumin.
Bawo.
Daw ano na eh, pag ginagisan mo ng sigarilyo yan, oh, magliyab na eh.
Huwag, huwag kang magdaan ng panigarilyo dyan. Baka malaglag yung baga.
Magliyab na yan.
Nakalayo rin yung ginagawang pamuturan na.
Ewan, muntik ko nakaklating pitak yun. Mag...
Si Kuya Pio yata kasama nyo pa dito?
Ay, wala na yun.
Uh, sumirinder na siya dyan eh.
Surrender.
Kami lang. Tara, kita is dyan. Namin tisan, wala din.
Ah, magsibuyas na lang ako, sabi niya.
Dami mo sanang kwan dyan eh kung nakuha eh.
Sabi ni Pio.
Doon, abot pa sila kapuno sa may doon. Ano yan? Dalupa.
Mag-araw, mag-arawan na lang siya.
Hmm. Yan na lang eh. Eh, sa amin sa kabila, sa inyo dyan.
Hmm.
Nabuti ka mo yung hawak nyo sa amin, ano pa, maganda-ganda.
Maganda ganda.
Puro sana to, maganda rin sana yan, kapal.
Oo.
Ay, hindi na tuyuan na ano yan.
Hindi na tuyot.
Maganda to oh.
Baka talunin niya pa yung kabila niya.
Hindi nga. Ay, sige.
Tuyot talaga kasi.
Tsaka maluwang to.
Hindi yan direct.
Mm-hmm.
Panalo na kayo dito pag ano sana.
Ganda ng bunga niya, naglabas. Kapal.
Ano pa, ang ganda na kan.
Ay, ano nga ang gawin namin.
<coughs> Save mo.
Kahit anong gawin mo dyan, wala, wala kang makuha tubig. Yun na yung balon na yan. Alam mo yung sa balon lang ay number de.
Medyo ano na nga yung iba, oh, madilaw-dilaw na nga ako eh.
Hindi na tuyot na lang.
Umaali nagmahal ang palay, dyan mga tuyot.
Kaya nga eh, sayang nga.
Ayun nga yung sayang doon eh, mahal pa naman ang palay ngayon.
Wala kang magawa. Gawin mo man lahat.
Ginawa ko na rin yung paraan.
Wala kang
Kipag-away na nga ako dyan sa taas para lang katubig.
Mababaw na kasi dun sa iba.
Ginawa na namin ang paraan, wala talaga. Kahit anong gawin.
Ay, kalaban mo dyan eh, ano na, kalikasan na.
Hmm.
Buo naman eh, kahit sa, sa ano nga, sentral. Wala na rin.
Oo, sa Central, bitak-bitak na rin ang lupa ng palayan nila doon.
Mm. Kay puro ang area ni Gamboa, puro ano, puro tuyot.
Tuyot.
Ay, meron din siya doon, sir.
Oo, lupang lupa lang, kalat-kalat lang nga. Kanwali nga fifty hectares yan. Eh, dito pa sa Kuwas, meron ba yan?
Marami rin sibuyas siguro yan.
Ay, buti siya, walang problema yon.
Abo, luag. Kung sibuyas luag.
Buti siya, walang problema. Yung mga katulong niya.
Oo.
Oo, kayo ka mo.
Kalabaw namin yan ang inabang.
Oo.
Nagsuga.
Sugaan mo na lang ng kalabaw yan.
Taba na nga pulo niya.
Yung turiti nga dyan, yung hawak ko dyan.
Hindi ko rin ng trap. Pirado.
Yung drop na na yung bawi. Iyo nga, sumurinder. Hindi daw kaya.
Diba? Mabalik na terde. Kabila na, bilang kanya may kahoy na yan. Kanya pa yan eh.
Mami pa yun. Tuyot, tuyot na yun. Wala, lahat ng dilaw na yan. Hanggang doon, taas.
Luwang pala to.
Hanggang doon, sa sulok na yun.
Walong hektarya na eh.
Kay Google.
Walo yan eh. Hanggang, hmm, hanggang doon sa may mangga na natumba na yon.
Ah, nabili niya to lahat. Biglang magpunga.
May kahoy na yon.
Yan guys, ito yung ating ihahalo sa ating galunggong.
Lahat yan?
Hindi naman, sobrang asim to guys. Sa morong ang tawag sa ganito, yung ano, yung naipon-ipon na ganito, kapal.
Dahil lang. Mahilig ka sila doon, nakikita ko yung nabut, na ano na sila, nabalatan na.
Hmm. Yung naka ano na. Kapal, pabili pong kapal, alam na nila yun.
Kapal.
Hmm.
Ano?
Tawag.
Sampalok?
Hmm.
Kapal na mukha.
Ito guys, oh. Hmm.
Ito yung ating pang-asim guys, hinog. Tikman mo nga tita kung anong lasa.
Sarap siguro to.
Kaya yung medyo nabasa.
Na, kalsob.
Sampalok na raw, binalso.
Dam kasi nga kuha, tamtanay, at ata, tanay.
Ah!
Lalo tinika, tinikwa, panganay.
Ngayon ko lang matikman yung ganyang luto.
Ito din.
Sim sampalok na kwan eh.
Naganos.
Na naganos. Ano yan?
Yung masarap sa lauya.
May sabaw yan?
Meron, pero konti lang.
Kaya. Talagang maasim.
Ha?
Yan guys, igigisa na natin ang ating kamatis. Yan. Ayan, ngayon lang daw nila ito matitikman.
Ano yan? Ganyan niluluto nila sa ano? Morong?
Oo.
Sa galunggong?
Tama na.
Kahit anong isda naman, no?
Hindi, galunggong lang.
Ah, galunggong lang.
Ay, binayaran ko karne, one
Masarap sipsipin ang ulo nito pag yung asim niya kasi masarap. Pagkaasim niya. Yan guys, lagyan na natin yung ating pangpaasim na sampalok.
May ganyang luto pala sa galunggong, madimi ambaw.
Kala ko puro kami lang.
Kala ko sinigang,
Lang pala.
Yung, adi naganos na yung madigbalay?
kinamatisan.
Hindi eh. Yung gantong luto, hindi pwede.
Akala namin hindi daw nilalagay sa
Nausan mo?
Kaasim siguro yan.
Urayin ko nga yung pagpulutan dito.
Baka mabasa na ko.
Masarap ang pagkaasim niyan.
Mabasa na niya. Kasi naman niya.
Nabasa niya na yun eh.
Basa na niya.
Ina, inayawan daw ng buyer nito. Malalaki daw.
Dati gusto nila.
Yan guys, lagyan na natin yung ating galunggong.
Parang
Ako ah, kaya ayon na kami dili dyan, tagadakso gayang.
Pero hindi na ma hindi magata. Maganda ng bread bagon doon, mabili. Oo, kaya kaya puno ng kuwan.
trenta daw doon, oh.
Dalawa ko yung ko dito sa dito na lang, hindi ko magata ng delivery. Hindi, ay siyempre gawan niya naman dito.
Oh, sarap na oh. Mas masarap siguro yung pag pinrito mo muna, no?
Hindi ah. Hindi parang sarsyado na yun.
Talaga, sersado na ang labas.
Nabo man din sana ako sa dami dito sa.
Ama, salamat sa biyayang ipinagkakaloob mo sa amin.
Opo.
Magamit namin. Sa pangalan ni Jesus, ang laki ng
Eh.
Amin.
Kain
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 tayo mga ka-dragon.
guys! Kain tayo mga ka-dragon.
Ito dito.
Ayan, nandito tayo sa bukid. Mapaparami tayo ng kain.
Akin na.
Wow, sarap.
Nakita.
Tikman natin kung
Sobrang ang
Wow.
Pagtarong dito.
masarap.
Oo, sarap.
Masarap yung asim niya. Sarap ng ulo kaya yan, yung sipsipin mo yung ulo.
Mm. Masarap nga.
Parang yung isda niya pa, pang, sar pang sardinas eh. Sarap eh.
Na maasim-asim lang.
Oo.
Sarap ng asim niya.
Mhm. Sige din natin eh, baliktad na itong kanin.
Galing.
Nakuha na natin yung mga menu, ano?
Manual.
Meron ng muro.
Menu.
Murong.
Ng murong.
May taga-murong tayong kasama eh.
Luto ng murong.
Mhm.
Ang luto ni
May yung kurunggay.
Patayo na, patayo na tayo ng restaurant.
luto ni mo.
Yung purunggay pala kaya Tipan yun, kaya Ate Joanne yun.
Eh.
Ay nga pala.
Oh, doon din yun.
Ang magandang abala eh.
Sarap po.
Pangpagpa. Hila-hila.
Pati salita guys na magagaya na nila.
Ka, ka, kaan man kasi, kahawa.
Lalo si ate, pag tanong kausapin niya si Jepse, eh, murong na yung salita niya.
Madali ka lang mahawa doon. Hmm. Ano ba? Naging siya. Ewan ko eh.
Iwan ko papunta na sa mga yun.
Sarap.
Mababa siya. Yan, shout out kay Kaislaw at kay Ka Eva San Diego.
Mm.
Mga taga-murong din sila.
Yan, mga taga-murong ng mga yan.
Wow. Sabroso. Ano yung sabroso?
Sarap.
Mhm. Bien. Sabroso.
Simple yung ulam, pero masarap.
Ay, wala pala si Auntie Pasing dahil ano, magpapabunot yung anak niya ng tulongga.
Hindi yung walang tinday.
Ano tayo mamaya?
Hmm, lahat na. Hmm, kaya. Okay.
Ano pa?
Kain tayo?
Mm.
Delicioso.
Sabroso.
Ano
Ano na?
Diba?
Ano alam natin dito puro kwan? Ang galaya na.
Wala na, wala na.
Puro niluya,
Hmm.
Kaya nagdatulong Taon, ano,
kinamatisan, kaya paa.
Oo, ganun pa.
Grabe init dito sa Mindoro guys. Talagang ano na. State of calamity na. Lalo sa Oriental.
Ba, bigat yun ah. State calamity.
Pang pangatlo ba tayo sa ano?
Hmm. Una-una Ilocos, Oriental, ano, Occidental. Pero ang grabe dito sa ano, Santa Cruz.
Hmm.
Mal
Grabe, tuyot, tuyot talaga ka.
Sila yung unang ano.
Pati bundok. Wala ka nang makitang green. Puro brown.
Itong fish pond ga namin, oh, daw matuyuan na.
Yung kambalim na lang namin.
Yung lumalabas sa may deep well, eh, halos wala na rin maglabas.
Ito yung aming dragon fruit guys. Medyo kwan na rin. Tagilid na yata.
Lupay-pay na. Wala na rin tubig sa ano, kanal.
Ibang init talaga ngayon, El Niño talaga. Ano pa lang, March. May April pa.
Hmm. Mas matindi na yun.
Pag ng April, ayun oh.
Sarap, no? Mm. Sabay kante para mapil mo.
Hmm?
Je, pasuyo nga.
Wala na.
Nako, kunti yung kanin namin ah.
Sarap ng ulo. Sipsipin.
Uwang, uwang pa ng aking
Sige pa.
Yung ulo.
Tita Ligaya.
Ay, mga pinag-ano ba?
Dekat ba nalapag?
Sarap mag Buti na lang ano.
Balik tayo. Kadaming isip pala eh.
Medyo mura-mura ang galunggong ngayon.
Hindi talaga kadamo.
Sa bayan guys, puro galunggong ang isda. Pinaggagalunggong.
Hmm, kanin pa.
Masarap man ang galunggong, mananong.
Uwa. Sige te.
Hindi na ako tiyante.
Akin lang yung isip. Ang nawaran.
Ano na.
Sarap pagpakin.
Sarap kasi yung pagkaasim ng ano, naghalo yung asim ng sampalok.
Pero pag asim ng kamatis, parang hindi masarap na.
Hmm, hindi, hindi siya ganito.
Hindi man ano yung uh, ano?
Pero yung sampalok masarap.
Hmm.
Yun na.
Hmm. Wala na.
Kanin pa.
Eh, hindi na.
Kanin pa ho.
Ayaw ko nang tigilan pa.
Sarap.
Try nyo to guys. Masarap.
Ay, nako. Maraos na naman tanghalian.
Siyempre, magputol pa tayo ng sibuyas doon mamaya. So, ayan guys. Sibuyas manan. Walang katapusang sibuyas. Ayan.
Mga nasa ground.
Ito yung nasa, nasagraw namin kay Ate Greta. Ang dami oh.
Pati yan nakasabi? Sa kanila yan.
Oh, ayan yung unang araw.
Ah. Malalaki na oh. Bilog na.
Kailangan na namin putol-putulin kasi nga ano, ibebenta na namin bukas.
Dito yung puno. Ha? Yung malalaki dito eh. Ano ante?
Yung mahaba na malaki.
Oh, sa maliliit na?
Hmm.
Yung kay nanay nagbabasa-basa na. Hindi yan kasi nakapon naharap eh.
Kahit din yung akin.